So yung what's up mga bikers for to this video, uh, pupunta tayo ulit sa kay Abu. Uh, pasyal natin si Abu dahil uh, ano, uh, mayroon siyang uh, uuwi na pala siya mga bikers. Ang ano niya ay uuwi siya sa otso. Kaya punta natin, tara, let's go. Kasi yung susi ng sasakyan, tara. Uh, manggagaling tayo dito sa bahay. Punta. From your smile. Wala pa. Wala pa. So yung mga bikers, no, punta tayo doon sa kay Abu. Yung ating uh, ano pang uh, ano natin dahil uh, paalis na yung tao, pauwi na ng Pinas. So, kailangan dapat mapunta natin.
Hello. Kailangan.
Update natin yung uh, kalagayan niya doon bago tayo ano, bago natin makita na pauwi na siya. Tara, let's go. Samahan ko si Manap yung kasama kami.
Ayun. Naman sa ano, siguro yung isang driver na
Uh, so yung mga bikers, dito na tayo sa may uh, main road. Papunta na tayo Princess Nora.
King Salman Princess Nora.
Malapit na tayo sa Princess Nora. Let's go! So yung mga bikers, dito na tayo sa Princess Nora. Ang ganda ng ano, daloy ng uh, takbo ng sasakyan. Tuloy-tuloy lang.
Princess Nora University.
You know, Princess Nora University, napaka luwang niyan.
Luwag. May train station pa sa loob, di ba kuya?
Ah, lawak niya, no? May fountain pa sa harap.
Kaya dyan mo magagamit yung scooter sa sobrang lawak.
Ah, oo. Luwag niya sa loob.
Good evening.
Hello mga bikers, dito na tayo sa Sabik. Bababa na tayo, aakyat na tayo sa Dammam Road. Lakas ng uh, ano, no? Buti dito hindi ka naman traffic ngayon.
Doon, no? So, bandang unahan no, no, traffic.
Ah, ah, oo.
Saan yung pinaka-shortcut dito kaya papuntang Bata?
Ah, dami. Ang daming daan to.
Saan? May, may, may daanan pa doon sa unahan.
Pwede din dyan, oo. Pwede din dun.
Pwede din dito.
Oo.
Ah, ganun pala.
Marami.
Yung pinaka-shortcut, yung walang traffic dito, no?
Ah, doon sa ano, Salman Road.
King Salman. Ano sa kabila, kabila pa yun.
Oo. Oo.
Kaya,
Buti nga, di ka naman traffic eh. Dito na tayo sa may roundabout. Oh, ganda ng ilaw dito, no?
Mas maganda pa yung park pag natapos kayo, no?
Ah, oo.
Yung park, underground park.
Underground park, sarap. Ganda ng ano.
Parang kasali. Pinakahihintay ko.
Buti di traffic yun.
Uwi daw si Johnny.
Ilan?
Uwi ka sa
Pharmacy. Lapit na tayo dito sa kay Apo. Ah,
Kaya,
may hamlot.
ito na ito yung barko ni Noah. No, pero Noah's Ark.
Ah, nandito na tayo sa may barko. Oh.
Hotel. Harap.
Ito na yung uh, Muwasat Hotel mga bikers, no?
Hotel, Ship Hotel. Dito kami sa Muwasat Hospital.
Muwasat Hospital.
Parking. Nandito pa rin si ano, Yasin Ben.
Oh.
Buti nurse yung asawa nun, no?
Oh. Ito tayo.
Saan? Mataba na ako dito.
Oh, so mga bikers, dito na tayo sa Muwasat uh, Hospital mga bikers ulit. Pangilang uh, dayo natin kaya po? Tatlo?
Tatlo. Tatlo nga lang.
Pangatlo. Bago sa uwi mga bikers, punta natin. Tingnan natin yung kanyang kalagayan. Pasok tayo dun sa loob ng uh, Muwasat Hotel. Tara, let's go. Tara tayo, tara. So po, po, dumating na kami dito sa loob ng uh, hospital mga bikers, no? Pa pasok tayo dito. Male ward. Dito. So mga bikers, dito daw sa, sa three three one, no? Ha? three three one ito, three three one. Ito three three one. Tara. Ha?
Isolation tayo.
Isolation. Ayan si Abu. Ha? Tulog. Tulog siya. Ayan si Abu mga bikers. Hmm, yan o, si Abu. Oh, yan si Abu mga bikers yan. Uh, sigla na. Bali pangatlong update natin to kay Abu, pauwi na to sa Otso sa Pinas. Yan, shout out na sa kanyang ano, pamilya. Sana ma maging magaling to si Abu. Maging malakas pa rin para ano.
Gamitan din ng ano, yung Ang tawag nito S B S na mobile ano?
Uh, mobile uh...
Three.
So yung mga bikers, dito tayo sa three two eight kay Yasin. Punta natin si Yasin, tara. Let's go. Ayun si Yasin, oh.
Wala siyang kasama, no?
Wala sa kasama dito din. Siya na mag-isa.
Hmm. Medyo namayat siya po yan, no?
Hmm. Live natin si Yasin. Ay, si Yasin, oh. Ang payat na ni Yasin, oh.
Kuya,
Ayun, Yasin. Ay, naka ano si Yasin, oh. Ito si Yasin mga bikers, oh.
uh, almost four months na rin, no?
Ah, yun naman si Yasin mga bikers, ayan. Pero ganda, oh. Ah, last, last na pala tayo.
Last kami yung last.
Yan, oh, kita nyo na mga bikers, ang liit na sa lalim yung mga ano, counter nila, oh. Yan. So yung mga bikers, dito muna tayo sa ano, dito muna tayo sa uh, Dangge, ano ba to?
Uh, Albay.
Albaik. Yeah.
Albahek.
Ganda ng ano dito, Albaik yan, oh. An Albaik. Sa Albaik mga bikers yan, Albaik. Ay, naghahay yung uh, Saudis. <laughs>
Sabi na isa daw, spicy.
Ah, ganun.
May spicy sa'yo.
Yasin. Ah, kain tayo. Kain tayo.
Spicy ano?
Albaik, asa man?
Kuha tayo spicy.
Ay, ito yung spicy.
Ito hindi.
Kanang regular, kuha. Tanawa. Prias. Papaki.
Ah, spicy.
Na spicy na. Oh. Kaya tayo siya ng ano, Albaik ko. May pusa pa. Hmm, ano ano? Ano siya?
Kasi tinapay sa ilalim. Uh, Saudi Arabia, patak naman yung sa
Oh. So yung mga bikers, uwi na tayo. Ah, tapos tayo update. Kumain na rin tayo sa Albaik. Dami sasakyan dito, no?
uh, mga ano, luxurious car.
Gabi, oh.
Kaso mahal yung ano. Kaya
Kay Mana,
sabik sa pagmamahal, sabik sa pag-ibig,
sabik sa view.
sabik, yan ang mga hugot ng O F W.
Sabik, yan o, sabik.
Sabik,
Sabik ng pagmamahal, sabik kay Mana.
sabik na sabik. Yan ang bakasyon. Next year pa.
Ayun, nagja-jogging dito.
Parang uh, negosyo na maganda sa Pinas.
Mahirap din ah.
Oh, back to zero ka, tapos mag-iisip ka na naman, magre-reapply. Mahirap kaya mag-apply sa atin. Lalo, lalo na yung kinukuha nila, bachelor degree.
Mahirap.
<laughs> Oo, bachelor degree yung kailangan nila, yung kailangan nakapag uh, tapos ka ng kolehiyo.
Oo.
Yun ang mga requirements nila dito. Hindi, hindi katulad dati na high school grad or vocational or
Dito sa may oo.
speaker, ah, Bluetooth
Bluetooth. Dito na tayo sa ano yun.
sa Tumama Road, Tumama Street, King Khalid International Airport.
King Khalid International Airport papunta.
Diyan na, diyan na, diyan na Korea.
Yun o, brum brum brum.
B M W.
Lakas. <laughs> Jeep.
B M W. Hindi, B M W yan.
Ah. Uh, S T C P ko, di, di, di masukan. Tara, hanggang dito na tayo mga bikers, no. See you. Bye-bye. <laughs>